So, puntahan nyo. Tapos meron pa ritong Bangarak. 16 shots po mga bossing. Bali, pagdating sa unahan pala, napakarami pa silang mga 23 pesos. Ayan ito. Classic. Ito yung store ni Elvie Navarro Fireworks. Ayan. Dito tayo mag-update ng mga paputok mga bossing. Ito nga mga bossing, oh, napakarami dito. Dito lang po yan sa Elvie Navarro Fireworks. Ayan, marami po silang mga paputok po mga bossing. Oh. Ito pa oh. Dito lang po yan sa Elvie Navarro Fireworks. Ayan oh. So ayan po mga bossing, dito naman po tayo sa kay Elvie Navarro Fireworks para mag-update tayo dito ng mga paputok. Ayan. Dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing, yung mga nagbebenta dito ng mga paputok. Yan dito sa Elvie Navarro. Ayan. Kibali ang isang ganito po mga bossing, isang balot ay nagkahalaga po siya ng 600 pesos. Ayan oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga step crackling po mga bossing, ay nagkahalaga po siya ng 13,000. So 100 shots na po yan mga bossing. Ayan, nakita nyo naman, 100 shots. Tapos meron pa ritong Bangarak, 12,882 shots po mga bossing. Dito lang po yan sa Elvie Navarro Fireworks. Ayan, napakarami po silang stocks mga bossing. Ito naman ay 7,500. Si ano naman to, Blooming. So ito yung design ng paputok niya mga bossing. Ayan, nakita niyo naman. 1, 2, 3. Tapos meron pa dito si Pantasia. 150 shots po mga bossing. Ayan, napakarami po silang stocks. 3. Ayan o.
Mura na maganda pa tinda quality.
Ay, yung ano pala, ito ah.
Punta ka na.
Oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga paputok po mga bossing, napakarami pa po yan dito sa Elvie Navarro Fireworks. Ayan o, klase-klase po ang nandito. Ayan. So, puntahan niyo ito mga bossing para mas maganda po na maaga yung puntahan dahil napakarami pa po silang stock. Ayan. Kasi pag pinuntahan niyo ng pagdating ng December, halos paubos na po ang stock nila. Ayan o, napakarami pa silang stocks.
So mayroon po sila ditong ano, ito ready ano, Dream Star ay nagkalaga po siya ng 4,300. 16 shots po mga bossing. Ayan, napakarami pa mga bossing. Bossing oh. Ayan, 750 lang. Tapos dito 1,500. Grabe mga bossing oh. Meron ditong ano, eh, ganito mga bossing. Ayun oh. 65 pesos lang ito. Ibali pagdating sa unahan pala may malaking pasabog. Ayun oh. So hindi lang yung mga maliliit, may malaki pala sa dulo. Centipede. Ayan. So, napakarami pa po stock. Ayan oh. Ito 1,500 oh. Ayan, napakarami pa silang mga stocks mga bossing oh. Grabe. Ng mga fountain. Ayan oh. Dami pa. Ito naman ay 80 pesos. Gaya nito, 80 pesos lang mga bossing. Yung fountain naman ay 35 pesos. Napakarami pa silang mga paputok.
Ito po, 35. 35 po.
35 lang yan boss ano.
Ito, 20.
20 pesos lang oh. Ayan. Dami ah. Tapos meron pa sila dito mga bossing oh. Yung malaki. Tungkod. Okay no. Ito pa oh. Ganda nito mga bossing oh. Dami ng ano, pa-December na mga bossing. Puntahan nyo na dito. Sarap dito mamili kasi oh, ang dami. Grabe oh. Ito pa oh.
So ito naman ay ano ha, 23 pesos. Ayan, meron pa ritong tag-iisa oh. Ano kayang ano to? So may pako po siya oh. May kasama siyang pako. So ano kayang klaseng paputok ito? Kasi may kasama po siyang pako mga bossing. Tapos meron pang ganito oh. Mabigat-bigat din to oh. Ayan, dito lang po yan sa Elvie Navarro. Tapos may mga ganito pa mga bossing oh. Grabe ang laki naman ito. Ang taas. Tapos may mga ganito pa. So marami pong stock si Madam LB. Pag mga ganyan madam, magkano?
Ha?
Pag mga ganyan, magkano po?
Ito, ano, kwitis na black.
Kwitis na black, magkano po ang isang ano po? 10 piso lang. Ayan, 10 piso po ang isang piraso. Grabe. Sarap talaga sa mata to pagdating ng ano, ng December.
Yan.
Ayan, so marami pa po kayo dito mabili mga bossing gaya nito. Klase-klase po mga bossing. Ito pa. Dami. Ayan o. So ito yung stock ni Elvie Navarro mga bossing.
Oh, pamerienda.
Ayan yung mga stocks ni Madam oh. Dami. Tapos isa lang po.
Isa lang.
Ayan, thank you. So ito yung contact number ni Elvie Navarro Fireworks po mga bossing. Ayan oh. So ito yung contact number nila. So tawag na lang po kayo dito. Ito yung ano store ni Elvie Navarro Fireworks. Ayan.